Ayan, sa pagpapatuloy po ng ating pagmumuldura, no, isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Tara po, simulan na natin. Let's go! Sa pagmumuldura nga po pala, kailangan natin ng pagle-layout ng tanse, ano? Dahil po diyan, hindi natin kailangan gumamit ng plantilla. Hindi na po ako gumamit ng plantilla at hindi na rin po ako gumamit ng clam, ano? Dahil nag-iisa lang tayo. Ginawa ko po dyan, binatakan ko po ng tanse, inulugan, at pagkatapos po hinagisan ng buhangin na may semento. Ayan, pagkatapos ko pong mahagisan ng buhangin na may semento at napuno at kinakantuhan na. Ngayon naman po ay babarahin. Pagkatapos po nating barahin yan ay wiwisikan ng tubig. Wisikan po natin yan ng tubig, ano, at bubulihin. Ganyan lang po kadali. Eto na po, simulan na natin wisikan ng tubig, ano. Ayan. Natapos na po natin barahin, wiwisikan natin ng tubig ngayon para naman po siya ay ating bulihin, ano. Yan, ayun, bubulihin po natin siya. Pagkatapos naman natin siyang mabuli, kailangan po medyo malambot na po yung halo natin, ano. Kung matigas po yan, hindi natin mabubuli ng maayos yan. Magkakabungi-bungi lang yung kanto. Dahil wala tayong plantilyang ginamit, tansi lang. Para lang tayo madali dahil nag-iisa lang tayo. Ayan, kailangan medyo basahin nyo po ng maigi bago nyo bulihin ng tama. Yun po yung tamang pagkakanto niyan. Pero kung nag-iis, dalawa kayo, may tagahawak ka, pwede rin. Ayan, pumasok na nga po pala ako sa loob para yung sa loob naman ng aking asikasuhin, ano. Ayan po yung pinaka ano natin, dinuktungan ko na dahil ngayon lang tayo nagsimula magtrabaho. Ayan, kinakantuhan na uli natin. At kung kayo po pala ay magkakanto niyan, kung nag-iisa lang kayo, ay huwag na po kayong gumamit ng plantilla. Dahil kung wala kayong plywood, ano, tansina lang, pwede po yan. Ngayon naman po tayo ay maghahalo ng semento, no? Semento na puro. Yan po yung ating ano, ipampupunas doon para maging, para po siya ay kuminis, kailangan po natin gamitan ng puro, no? Mas maganda po kasi kung gagamitan natin siya ng puro. Haluin lang po natin yan. Ayan, katulad po niyan, ipupunas na natin, ano, para makinis. Sa pagpunas po niya, kailangan alalay lang din, ano, para po hindi mabungi yung mga kanto, no. Alalayan nyo lang dahil wala tayong plantilla, kaya Alalayan nyo lang pagpunas ng puro. Dahil kung may plantilla, pwede po yan kahit mabilis. Ba, hindi mabubungi eh dahil wala tayong plantilla, wala tayong plywood na pinaka-plantilla niya, kaya alalay lang tayo sa pagpupuro para hindi po natin masira yung mga kanto. Ayan, at kung kayo naman po ay talagang sanay na sanay na sa ganito, dahil kahit wala na kayong magplantilla, pero kung hindi pa kayo masyadong sanay, ay magplantilla kayo. Eh tayo po ay sanay na tayo sa ganito, no? Kahit tansi lang pwede na natin mabuo yung moldura natin nakakantuhan na yan. Ganyan lang po kasimple, no? Medyo pinas forward ko na po para mapabilis lang po ang ating video. Yan, pupunasan lang po yan. Tuloy-tuloy lang po sa pagpunas niyan hanggang sa mamaya-maya po papatuyuin naman. Gagamitan naman po natin siya ng ibang mga gamit, ano? Sa pagpuro po niya, kahit kutsara lang, hindi ko na po ginamitan niya ng redelang bakal. Kutsara lang po ginamit ko. Kutsara at saka redelang kahoy. Ayan lang po, ganyan lang po. Hindi na po tayo gumamit ng redelang bakal para lang po sa pagpupuro, no? Kutsara lang po, okay na po yan. Mas matib-, mas mabilis din naman yan. Medyo siyempre, alalayan nyo lang. At dito naman po ngayon ay gagamitan na natin siya ng rendilita, no? Pagkatapos po natin kinisin ang ating pinakamoldura na plain, ay flat lang, simple lang. Pagkatapos natin siyang pinisin ng puro pahiran, ngayon naman po a-applyan naman po natin siya yung rendilita, no? Ipupunas natin yung rendilita sa bawat kanto. Parang mamasahihin lang po, lilini, ano yun lang po, sulong, taas, baba, taas, baba lang po. Para po mabuo po natin yung pinakakanto niya, no? Ayan, katulad niya, no?
Tapos lagi nyo pong lalagyan ng konting semento para po yung mga bungi na mga kanto ay maretouch po, no, maritoke. Ayan, ganyan lang po. Taas baba o kaya papuntang hagod papalabas, papaloob, para po mabuo po yung kanto, no. Ganyan po yung pagkan-, paggamit ng rindilita. Yan po yung tinatawag nating rindilita, no. Ganyan po siya gamitin. Ayan, nakita nyo naman po hanggang sa mabuo po lahat yan. At ngayon naman po tayo ay gagamit naman ng mahiwagang brush, ano. Pagkatapos po natin siyang applyan ng rindilita, punasan ng rindilita, gagamit naman po tayo ng brush para naman po siya ma-smooth, malinis na siyang maigi, no. Pupunasan lang po natin ng pababa, pwede rin pataas, pwede rin pahalang para yung kanto po ay malinis, pati yung mga platada natin, ano. Ayan, kung merong medyo mabungi ng bahagya, pwede retokehin. At pupunasan po natin ang ating brush, ano. Ayan, nagretoke tayo dahil nabungi natin, ano, nasudsud natin.
Ayan, pupunasan noon natin ng mahiwagang brush. Dahil sa brush na yan, ang laki po ng pinagaganda ng semento, no? Kapag yan ay napunasan ng brush, kumikinis pa siya ng maayos at gumaganda siya. At protect, protection na rin po yan para kumapit po yung pintura natin ng maayos. Kapag may hagod ng brush, mas kumakapit po ng gusto ang ating pintura, no? Ganyan po yung ang pakinabang ng brush pag pinunas, pinunas sa ating semento. Lumilinis at nagkakaroon ng bakat ng kamot ng brush para po siya ay kapitan ng ating ipa-primer na pintura. Yan po ang kahalagahan ng brush, ano?
At siyempre, ngayon po, pag nata- nung natapos na natin yung taas, linisin naman po natin yung baba, ano? Yan, lilinisin lang po natin ng brush yan, kasama pati stainless, pupunasan natin ng basahang tuyo, ano, no? Para mawala po yung talsik ng ating semento, no? Ganyan lang po yung kadali ang pagtatrabaho natin. Medyo nahirapan din bahagya dahil nag-iisa lang tayo, no? Yan, tapos na po natin.
At ngayon naman po ang gagawin natin ay siyempre pupulutin po natin yung mga ating laglag na halo, ano? Yung ating mga nalaglag na halo na semento, iyan po ay ating iipunin at ating pong haluin at para po ipangrebukada natin, ano, dahil sayang po yan, magagamit pa po yan. Kahit may mga bato po yan, pwede po natin yang gamitin para ipangribukada sa mga pader, ano, para lalo't sa mga poste, biga, pwede po natin gamitin yan para rebukada para po yan ay mapakinabangan pa at hindi natin itatapon, hindi patapon-tapon, hindi sayang sa ating materyales, ano. Ganyan lang po ang ating pagtatrabaho na simpleng trabaho lamang. Ayan, natapos na naman po natin yung ating bintana, no? Ngayon lang natin natapos. Kaya, dahil kahapon di natin natapos, ngayon lang po natin tinapos. Ah, maraming po salamat. Bye-bye!